So hello guys, good morning. Nandito tayo ngayon sa Barangay Limao, Calauan, Laguna. So andito tayo ngayon sa taas ng site, kung ano yun ang tawag dito, parang park, no? Maganda naman kasi overlooking. Kung makikita niyo yung site, ano. Yan. Tapos yung may mga usok, yung steamer na tinatawag nila. So dito pala yon. Mula ibaba hanggang sa umahon ako dito. Marami siyang tubo. Tubo ng steamer. Kung makikita niyo yung mga nausok. Oh. Yan. Yung mga nausok na yan, oh. Tapos meron pa rin sa left side ko, yun. Yung nausok na yun, yung steamer. Tapos nadaanan ko yung isang location doon na meron siyang tubig. Parang hindi nila dinidispose yung tubig na mainit. Tapos kinausap ko yung gwardiya. Tinanong ko kung may nabubuhay bang isda doon. Sabi niya wala daw kasi sobra nga namang init. Kasi doon tinatapon yung tubig na nanggaling doon sa steamer nila. Yung mga umuusok na steamer yan, ano. Hindi ko alam kung anong purpose, kung power supply or ano. Yan, maputing yan. Yan, yan yung steamer. Yan. So ito, oh, upper ito, oh, upper location to, ah. Nasa taas tayo. Maganda, maganda. Maganda yung sightseeing. Kasi makita mo lahat pati yung ano, yung mataas sa bundok, yun, no. Tawag nila yung bundok ng Susong Dalaga, nandyan din. Hindi ko lang alam kung tubig na yon. Yan yung lawa yata ng Laguna Lake. No? Yun din eh. Sa Laguna Lake. Tapos, yung black, kung makikita niyo yung black dun sa ibabang yun. Hindi ko alam kung gawaan siya ng solar o solar panel mismo yun. So ito yung pinakamataas na lugar, ha, inakyat ko dito. So bago ako nakaakyat, talagang tagaktak naman ang pawis ko. No? So ayan guys. Ganda. So ibaba camera natin para mas makita nyo pa yung magandang location niya. Yan, yung umuusok na yan, yung steamer na yan. Ganda, maganda. Yan yung steamer. Kanina tinuro ko, no? Kanina nadaanan namin yung mga habang tubo. Malalaki siya. Okay. Nice place, ano? Kasi mataas na lugar.
So ayun guys, nandito pa rin tayo sa Bulalo, no? Lugar ng Calauan, Laguna. So mas nasa highest na lugar tayo, mas mataas do to kaysa dun sa unang pinuntahan natin na nag-video ko. So pa second video natin to. Dito natin makikita yung stone o yung batong umuusok. Mismo sa bundok na to. Ito yung pinakamataas ng lugar. So meron tayo tatlong nakilala dun sa taas. So tinuro nila dito, kaya natakloban na yung Taal Lake. No, yung Taal Lake. So ayun guys, tingnan natin yung umuusok na bato dito sa Bulalo. So lampas na tayo, meron dito isa. Check natin.
Bato. Ayo, patay Jessica Soho, di ba ka?
So ito yung guys, oh. So yung isa yun sa umuusok. So meron pa rito isa. Puntahan natin dito sa kabila. So banda ron siya, no? Maganda, maganda yung lugar. Mataas, oh.
Oo, meron din. Oo, may nakakadami sa kabila.
So mamaya baba camera natin para mas makita nyo. Tabi-tabi po. Nakikitingin lang po. Ito na. So guys, walang tao dito ha. Ako lang mag-isa rito kung titingnan nyo. So ito yung stone. Ayan, ako lang mag-isa ha. Wala dito tao, wala nagpapaapoy, wala akong kasama. Kundi nandun silang lahat, yung tatlong nakilala natin doon sa ibabaw. Ayan. So ito ngayon yung umuusok na bato. Kasi ano to? Ito yung bundok, ano? Old volcan tinatawag nila.
Kita nyo guys, oh. Umuusok yung bato. Nagmo-moist pa, oh. Nagtutubig siya. So yan yung sa pangalawang bato na tiningnan natin. Yung isa medyo mahina lang yung usok niya, hindi katulad nito, mas malakas. So kung nakita niyo yun guys, ano, mas ibabak na natin yung camera para mas makita niyo. So ito na, ibinack na natin yung camera. So makikita mo ngayon na umuusok siya. Dalawang butas meron siya, no? So yung isa, ito yung isa. Yun guys, kita nyo ha, umuusok yung stone ha. Ito yung bundok na mataas dito mismo kasi kung makikita mo yung tanawin talaga na ito yung bundok Makiling naman. Ayan, yung bundok Makiling. Yan, naka-front na sa atin na yan. Yan, bundok Makiling. Tapos yung locations kanina na pinuntahan natin, mas mataas tayo ngayon. So ayun guys, nakita nyo ha. Pinakita ko sa inyo yung bato na umuusok, ayan ha. So nandito pa rin tayo. Ayan, yan, nasa babang yan. Medyo ibaba. Nausok pa rin yan. Ito yung tinatawag nilang bundok na mataas. So talagang bundok talaga. Kasi kung makikita mo yung location kanina, di ba? Pinakita ko naman sa inyo yung location gaano tayo kataas. Oh. Nandito na tayo sa pinakamataas, yung pinaka open power line. So ayan pala yung nagbibigay ng supply ng kuryente. Simula dyan, pababa doon. Doon sa pinakita ko kanina ng mga umuusok, sa yung mga power source, power supply na nagbibigay ng kuryente dito sa main source nitong ano. Kita mo yung mataas na yan, no? Ba? Yan, oh, power line. So pupunta yan sa baba, then pupunta yan doon, bababa pa doon, papunta sa mga kung ewan, kung kani-kaninong ano yan na pupunta. So yan ang pumupunta naman sa mga bahay-bahay. Sobrang taas, nakakapagod, ano. Tigas ng aking mga binti. So yan guys ha, nakita ko sa inyo yung location dito ha. Napakataas talaga. Akyat pa tayo.
Oh. May dalawang bato ha na umuusok ha. Pinakita ko sa inyo yun ha. Ito na tayo sa pinakatuktok ng lugar. Medyo may fogs ano kasi alam mo na katatapos lang ng ulan. Okay.